Naalala ko sinabi ni Direk Coco, parang bibigay ko sa inyo yung oportunidad pero nasa sa inyo kung paano nyo aalagaan. Paano mo dinadala yung responsibilidad na yun?
Pangalagaan po namin yun. Maging responsable po kami, respeto sa mga kapwa namin, mga staff, artists, lahat po yung mga talents po nila dyan, sa mga yung mga directors.
Napagsabihan ka niya, di ba?
<laughs>
Pero okay naman, paano mo tinanggap nung pinagsabihan ka?
Syempre, parang bilang kapatid din, parang bilang tatay na pag ano, may mga mali kami, napapagalitan.
Sabi.
So, kinukorek na namin ni Direk Coco yung pagkakamali namin.
Mahirap pa umarte.
Mahirap po first time po, tsaka di pa po kami napag-workshop.
Videoan mo yung sit. Ah!
Sa unang sabak po namin, kasama na agad kami ni Direk Coco sa taping.
Ah!
Sarap ba ito artista? Ito na yung buhay artista.
Tanggol, Santino, kinagat yung kamay.
So, ito na po yung mga artist na pagkagising on time, on time, ganun. Saka sabi nga ng iba, yung pagiging artista madali lang. Para nila mga simple lang.
Oo.
Pag basa-basa ka lang ng ano, pag perform ka ng arte.
<laughs> Tanggol, Santino.
Dami kasi nagsasabi, ano na to, sikat na to, dami na itong ano, mga ano na to, may mga bahay na to, may mga kotse na to. Yun yung hindi nila alam. May pinagdadaanan pa po niya, pa rin po kami sa buhay. Nagtatrabaho pa rin kami. Kahit kasi Direk nagtatrabaho pa rin.
Nagsisipag pa rin.
Nagsisipag pa rin kami sa araw-araw.
Ano ang kaibahan ng pagiging vlogger sa pagiging artista? Ano mas mahirap?
Pagiging artista po talaga, merong responsibilidad po na ginagampanan po talaga.
Mahirap. Eh, paano ngayon yung content mo? Hindi ka na pwedeng magkalokohan. Ganun ba yun?
Opo, dati po kasi puro kalokohan po yung mga video namin eh. Pero ngayon, puro good vibes po yung ginagawa namin sa vlog.
Paano ang pamilya? Mag-isa ka lang pala ngayon na nandito sa Maynila.
Yes po, kasama sa kuya-kuyaan ko po, pero kuya-kuyaan ko, nakilala ko sa pag-vlog din.
Kaninong bahay ba to? Ano ba ang kuya-kuyahan? Ay, kailan ka huling nakauwi sa Antique?
Mga 9 years na po yata kami dito.
9 months na.
9 months.
Yeah!
Ay, anong sabi nila nung naging bahagi ka ng Batang Quiapo?
Tuwang-tuwa sila kasi nga, idol din nila si Direk Coco. Sabi niya, try mo yung best mo na ipakita mo yung ano mo, yung kakayahan mo yung best mo kay Direk Coco para matuwa si Direk Coco sa'yo.
Siguro pag umuwi ka sa inyo, sobra kang ano, no? Para kang heroes welcome, ano?
<laughs> Siguro nga po, di pa kasi ako nakakauwi sa amin eh.
Ano ang hanap buhay ng pamilya mo sa Antique?
Yung buhay po ng pamilya ko doon po sa Antique po, yung pangingisda, tsaka pagsasaka.
Maxi.
Buti nakapag-aral ka ng IT.
Sa probinsya naman po kasi, meron naman po mga scholarship.
No, sit.
Oh!
Sit.
Wow! Eh, sana itinuloy mo.
Sit.
Kasi nga dahil po sa hirap po ng ano, buhay dun sa probinsya, so
Maxi, sit. Sit.
Mahirap ba ang buhay ninyo?
Maxi.
sobrang hirap po talaga.
Sit.
Kahit po talaga yung kayod din tayo.
Totoo? Mga kapatid mo ba nag-aaral pa?
Nag-aaral po eh, sabay-sabay po kami nag-aaral. Yun po yung mahirap sa lahat po. Yung sabay-sabay po kami nag-aaral.
Tim!
Tapos yung pinagkukunan po ng mga baon namin, tsaka pagkain namin araw-araw.
Tim, Tim! Tim! Tingin!
Naambunan ba sila sa grasya mo?
Ngayon po, sapat po yung ano, sapat po yung kinikita ko.
Tim, Tim! Ma!
Pag meron po akong ano, yung may makakuha ko medyo malaki, yan, ate, pinatiyan ko po sila doon, pinapadala ko po sila sa probinsya namin. Yan, pag nangailangan naman, kunyari mga birthday ng kapatid ko, pinapadala ko po sila.
Ano ba yung pangarap mo?
Ah!
Ayun, yung pangarap ko dati, yung hindi pa ako vlogger, artista ngayon, maging IT programmer.
So habang nag-aartista ka, mag-aaral ka ba? Ano bang plano mo?
No.
Sayang eh.
Kasi, pero pag ano, pag okay na po, yan, pwede ko na ituloy yung ano, pag-aaral ko.
Oo. Yun siguro yung request ko bilang kaibigan. Tuloy mo pa rin kahit na nagbabatang Quiapo ka kasi pwede ka naman mag-online, di ba?
Online school.
Maxi.
So ngayon na nabigyan ka ng napakalaking pagkakataon, ano pang pangarap mo sa buhay mo?
Maxi. Maxi.
Ayun po, yung isa sa mga pangarap ko sa buhay, yung ano po, kapag meron po ako dito ng bahay sa Manila, hindi na kukunin ko sila sa probinsya, lilipat ko sila dito para mabago naman siguro nila.
Para ka naman kiti-kiti. Sit! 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 Sit. Yan. Sit lang.
Yung comfort zone nila yun, eh, naging comfort zone na yung probinsya namin.
Babe lang dyan.
Tapos kailangan gusto nila ng bago buhay, bago ano, sama sa lugar.
Hi! Abay, kala ko si Coco may ahit na sa gilid, oh.
Daga, tumakbo.
Sinadya mo ba yun? Lalagay Coco o ikaw ang ginaya ni Coco?
<laughs> Ah.
Para kunyari Siya po yung ano, siya po yung ano, siya po yung mayari dito sa bahay.
<laughs> Ah. Natakot po.
So far dito siya sa'yo nag-stay.
Santino, <laughs> nagtago.
Opo, sa ngayon po dito po sila nag-stay. Pero pag sumikat na yung malaki. Kasi ako po yung naghatid talaga sa kanila. Nagsundo sa trabaho. Tsaka nagbibigay ng advice. Ah, hindi po as a manager ah. Kasi kuya lang talaga.
Ah.
Wala pong halo kahit ano. Talagang tulong lang. Nung kahit nung hindi pa siya kinukuha dun sa Batang Quiapo, may future talaga siya. Kasi di ba dati meron pong ungga, tsaka weng-weng, tapos naging dagol. Hindi po nawawala ng ganun eh. Sabi ko, ikaw na yun eh.
Di ba, hindi dapat ikaw yung una eh.
Yes po.
Nung nakausap natin si Direk Coco, meron silang ibang legit na tinitignan. Kaya sabi ko nga, bumubukas yung opportunity para sa inyo. At ito, napunta kay Red.
Napunta po sa akin yung opportunity po.
Kaya nga sabi ko, grab na po eh. Kasi iba na po yun yung kay Direk Coco. Talagang, ang